Hi guys, it's me again, MJ OFW. Ganyan ako dito maglinis ng CR. Alam nyo guys, sa ating mga OFW ay iba't ibang way tayo maglinis ng CR. Depende sa lugar. Sa Middle East talaga ay karamihan ay talagang binabanlian siya ng tubig, sinasabon araw-araw kung ginagawa yan. Pero may iba, hindi lahat, may ibang amo na ayaw ng aksayado sa tubig. Gusto nila punas-punas lang. Pero depende sa amo kasi ang amo ko, ganyan siya gustong maglinis ng CR. Babanlian sa sabunan tapos kailangan ay mabango. CR pala yan ng alaga kong maliit na bata noon. Ngayon ay malaki na ang damulag na. Pinakalumang CR yan guys. The CR pa yan nung alaga ko na dalaga dati na asawa na. So, ang gumagamit niyan ngayon ay yung kanilang bunso. Ganyan lang ako maglinis ng CR, sinasabon, tapos kailangan ay binabanlian at may nilalagay ako dyan na pabango. O diba, ganyan lang maglinis ng CR. Madali lang naman pag araw-araw mong nagagawa yan. 15 years ba naman eh. Saglit lang yan sa akin. Mani-mani na lang yan sa aking paglilinis ng CR kasi alam ko paano mag-adjust ng trabaho dito sa bahay ng amo ko. Kahit malaki siya, maraming trabaho, minsan maraming bisita, okay lang kasi ginusto natin ito. Kailangan natin gampanan ang ating trabaho. Pero sa Singapore, nakita ko, ayaw nila ng binabanlian ng ganyan, yung sinasabon. Gusto nila ay punas-punas lang. <laughs> Depende rin siguro sa amo, baka gusto nila ay punas-punas lang tapos dito, dito. Kasi may nakita ako, nagba-vlog din siya. Ayaw daw nung amo niya na binubuhusan ng tubig, sinasabon. Kasi sa Middle East talaga ay ganyan maglinis ng CR. Depende, hindi lahat. Merong mga amo na nagtitipid sa tubig kasi dito sa Middle East ay mahirap din ang tubig. Kailangan din tipid-tipid sa tubig, hindi araw-araw naliligo. Sa totoo lang guys, ang mga amo ko ay hindi siya araw-araw naliligo. Pero ako, no, araw-araw ako. Minsan, hindi ako araw-araw naliligo. Depende pag <laughs> giniginawa ko, hindi ako. Pero sila, once in a week talaga sila maligo. Pagkatapos nating sabunin, siyempre banlian, tapos punasan lang natin ng tuyong basahan. Kailangan punasan ng tuyong basahan para hindi madulas at para makintab. Ganyan lang ako maglinis ng CR. Tapos nilalagyan ko pa kulay blue. Ang kulay blue na yan ay tinimpla ko. Nilalagay talaga yan sa sink, pero tinimpla ko para matagal maubos. So guys, ganyan lang. Tapos na ako maglinis ng CR. O diba, ganun lang kadali. Okay guys, subscribe my channel. Bye!